Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good evening mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Hindi na nga alam ngayon ang gagawin nitong ang si Tata dahil nga ramdam na ramdam niya na sa kanyang sarili na siya ay tuluyan na ngang nahulog ang kanyang puso or pagmamahal dito nga kay Francis. At ngayon nga ay hindi na nga siya halos mapakali sa kanyang gagawin habang ito namang si Francis ay natuklasan na ang katotohanang tinatago nga nitong si Venice at narinig niya nga mismo sa kanyang uh, sa tablet nga na napulot nga ng kanyang kapatid at dito nga niya narinig ang salita dito lahat ni Tata tungkol nga sa kanilang relasyon nito ngang si James. At ngayon nga ay agad-agad ngang napasugod itong si Francis dito nga sa bahay nila Vivian at dito niya isiniwalat ang kanyang lahat ng nalalaman at narinig dun nga sa tablet na naiwan nga sa bahay ng mga Palma. At dito ay hinubad na agad-agad nitong si uh, Francis ang uh, wedding ring na kung saan nga ay inihagis na ito. At dito naman ay gulong-gulo na nga ito ngayong si uh, Venice. Hindi niya alam ngayon ang kanyang gagawin kung kaya't nasabi nga ng kanyang Mami Vivian na iisip sila ng paraan para nga maibalik ang uh, kanilang uh, pagsasama dahil nga once nga na mawala na itong si Francis sa piling nga nitong si Venice ay ito na ang katapusan ng pamilya nitong ang si Vivian na ngayon nga ay sinisingil pa sila nitong si Marcelo sa malaking pagkakautang nito ngang si uh, Vivian, kung kaya't dito nga ay maiisipan nito ngang si Vivian na pasabuyan nga ng asido ang mukha nga nitong si Tata para nga hindi na siya magustuhan at maibigan nga nitong si Francis. Ngunit ang mangyayari nga ay uh, yung uutusan nitong ngang si Vivian ay kakarmahin agad-agad itong si Vivian dahil ang masasabuyan nga ng asido ay ang mismong mukha ng tunay niyang anak na walang iba kung hindi si Venice. Kung kaya't dito lalong mas matataranta ngayon ito ngang si Vivian na hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin, kung magagalit ba siya sa taong ang inutusan niya upang sabuyan sana ng asido ang pagmumukha nito ngang si Tata. Habang ito namang si Tata ay pupunta nga sa loob nga ng simbahan upang magkumpisal nga kay Father. Ngunit laking gulat niya nang habang siya nagsasalita at sinasabi nga ang kanyang tunay na damdamin dito nga kay Francis ay si Francis pala ang nasa loob nga ng uh, simbahan na kung saan nga ay dapat magkumpisal, at si Francis ang nakarinig ng lahat-lahat nga ng kinumpisal nitong si Tata. Mabuti na nga lamang at medyo may hangover pa itong si Francis, kaya't hindi niya agad naintindihan ang lahat-lahat. Pero isa lang ang tumimo sa isipan nga nitong si Francis ay ang sinabi niyang minamahal at iniibig niya nga itong si Francis. At ito nga ay tanong ni Francis kay Tata. Siyempre si Tata ay hindi umamin at deny to the max naman ang ating bidang si Tata. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa My Ilongga Girl. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!